Ayan, isang magandang magandang umaga. Luzon, Visayas, Mindanao. Pero pakainin na natin ang ating alagang rabbit. Sakto lang guys, minsan lang ako makaakyat dito guys. Galing ko pa akong palengke. Ito eh, binibigay lang ng ating suki para pagkain guys ng rabbit. Oh. Ayan. Marami nito guys, ang planggana guys. Ayan natin ang paghiligan ng halaman natin guys. Ayan guys oh. Ayan mga sili niya oh. So guys, bagong tanim na naman. Talong. Ayan. Patola guys, may bunga na siya. Meron pang kalabasa guys oh. Ayan. Ito may kamote, saka pinya. Pinaghalo-halo niya lang. Lahat po ng mga pangkailangan sa pagluto-luto yung makukuha dito. Yung mga sili. Mga ito. Meron po tayo nito pang ano nga to guys. May kamuting baging. Yung kalamansi bumubunga na guys oh. May blueberry guys, yung panggamot guys sa ano, high blood. Probado po yan. Ito naman, luya. Tanglad, panglagay sa gulay. Ayan. Malunggay, meron pa guys oh. May ubi pa. Ito guys, may mga pula na oh. Pasitis ba?
Ayan. Okay, okay na po. Tapos na tayo guys. Hanggang sa muli po guys. Pag nagustuhan ng ating video, pa-subscribe na lang po. Edwin Manoy, Asne T V. Thank you for watching.